Hindi napigilang mapaluha ni Regine Velasquez Alcasid nang magbigay ng mensahe sa yumao niyang ama. Kabilang naman ang ilang artista at executives ng GMA Network sa mga dumalaw sa huling araw ng burol ni Mang Gerry. Live mula sa Plaridel, Bulacan, may report si Nelson Canlas. Nelson.
Pia, nagbuhos ng kanilang emosyon sina Regine Velasquez at ilang malalapit na kaibigan at kamag-anak sa memorial service para sa namayapang ama ng Asia Songbird. Hindi lang luha kundi may tawanan din sa eulogy para kay Mang Gerry Velasquez ang namayapang ama ni Regine. Nagkwento ang kanyang manugang na si Ogie Alcasid tungkol sa pagiging maalalahanin ni Mang Gerry. Si Kuya Germs naman sinabing mapagkumbaba si Mang Gerry at hindi nagbago mula nang magkakilala sila sa panahong nagsisimula pa lang si Regine.
He would carry me like this, like a baby, and put me to sleep.
Pawang nakatutuwang storya naman ang ibinahagi ni Regine tungkol sa ama, mula kung paano siya nag-train sa pagiging singer at kung paano pinanatili ni Mang Gerry na nakatapak ang kanyang paa sa lupa sa kabila ng tinamong tagumpay.
He would carry me like this, like a baby, and put me to sleep. And he would sing. Ang complaint daw ng tatay ko kasi tagal ko matulog. Ang mga long playing album na yung kinanta niya, hindi pa ako nakakatulog.
Pero di napigilan ni Regine ang emosyon ng pasalamatan ng ama. Dumating din para makiramay sina GMA Films President Annette Gozon Abrogar at GMA Network Vice President for Program Management Joey Abacan. Nandun din si GMA Executive Vice President for Entertainment TV Lilibet Razonable. Pati si Tape Incorporated Executive Vice President Malu Choa Pagar. Ngayong gabi ay may necrological mass at eulogy ang Kapuso Network para kay Mang Gerry. At ngayong gabi ang huling gabi ng lamay at inaasahang darating pa ang ilang malalapit na kaibigan sa showbiz ng mga Velasquez. Magkakaroon naman bukas ng isang misa bandang alas 11 ng umaga bago ilibing si Mang Gerry bandang alas 2 ng hapon. Pia?
Maraming salamat, Nelson Canlas.